Ah. Yan, shoot na shoot oh. Marunong kumapa ng tilapia. Ah, uli. Yan, babaw natin para madali. Yan. Uy, lima. Ilan yung pre? Uy. Ah, sarap niya, no? Isang ganyan lang, oh. Dami. <laughs> Yan, oh, mga burasi. Mga biya. Dami. Uy, ang lalaki pakita mo, pare. Oh, laki. Ang dami pang isda, oh. Oh. Dami. Yung sinasalok doon, sinasalok.
Isa lang yung nananalo ko.
Isa lang yung nananalo, ang dami isda, yun. Nandito kami kay Kasaka Vlog. Yan, good morning po kay Sir Malit Barquera. Yan, mamahaling isda po yung mga nahuli, oh. Biya. Sarap nito. Paksiw sa gata. Dami, oh. Yan, good morning po. <laughs> Yan. <laughs> Lalagyan nila. Daming isda. Pakita natin yung marami dito.
Ayan po guys, ano natin.
Nakaangat na lang. Kaya si Kasaka Vlog, support po natin. Siya po yung may-ari po nito kaya pinagbigyan tayo dito na manghuli ng isda.
Mabili namin po yung biya.
Yan o, lalagyan ng biya.
Ito. Maliliit. Ayan. Ayan, mga
Ang dami doon, oh. Ang dami mga isda. Ayan, mga isda po lahat yan, oh. Oh. Parang Taiwan lang. Oh. Dami mga isda. <laughs> Oh, tatlo yan, oh. <laughs> Tatlong malalaking biya. Tingnan natin itong tilapia kung mahuli natin. Ay, hindi natin nahuli.
Ang galing talaga.
Yes, si Kasaka Vlog. Support po natin si Kasaka Vlog, mga kabida.
Uy! Ang laki!
Ayun, nahuli na si Kasaka, oh.
Ayan o.
<laughs> Hey.
Daming biya. Johnny Fish.
Jollibee.
Dami yan.
Ayun, dami niyan. Uy. Pipili ka na lang, pre. Oh, laki.
Ito yung napili ko.
<laughs> Si Kasaka Vlog. Support po natin. Yan o.
Oo. Pag-follow.
Pag-follow. <laughs> Kaya kaya. Sesya lang po. <laughs> Silipon ako eh.
Nabacheng, nabacheng.
Ha?
Sini po si Kabida. <laughs> Daming isda oh. Sayang lang yan. Hindi naman kukunin yan. Mamamatay lang dito. <clears throat> Maliliit kasi. Yan, papalitan na naman ng bagong buhos nito ng isda.
Pare.
Ay, lalaki niyan pare. Lalaki niyan. Ay, ilang piraso?
Masarap yan, gata.
Oh, gata no? Ay, pinupulot mo na lang oh.
Magmumukbang kayo mamaya, gagata niyo.
Oh, sarap no? Paksiw sa gata na pre.
Oo.
Mahal po ng isda na to. Alam nyo ba yung isda na to?
Kasi yung isang bangus, pare.
Yan, biya. Ang lalaki. Kulang isang, siguro mga 20 ng ganun, isang kilo na.
Bursi.
Burasi.
Pare.
Yan, lumusong na si Kasaka Vlog. Uy, shoot pa yun ah. <laughs> Patalikod yun ah.
Ang galing na uling pala yan.
Behind the back.
Yan ba? Lalim na naman.
Yung mga karpa, mga burasi. Ay!
Ano yung bursi eh?
<laughs> Meron pa rin ground. Layo na eh.
Layo na.
Saka pinatay mo na eh. Meron pa rin ground. Ang dalag. Ganyan po dito sa amin pag nagpapaibas yan.
Kunin natin yung bursi.
Oo, kunin mo. Oh, sarap niyan, idol, kabida. Opo, Sir Nolet. Ayan, mga burasi naman yan. Ito yung mga masasarap talaga. Ayan, oh. Napakamahal po to. Ano, puto? Ay, puto.
Naglipa na yung mga biya, oh.
Oh, naglipa na.
Mamaya na.
Oh, burasi, oh. Eh, burasi, laki.
Oh.
Ay!
Pare, ganyan natin. Walang talo. Walang talo.
Ano po?
Sarap.
Nandiyan po yung boss namin, ano?
Sarap gatayan niyan, idol kabida. Opo, Sir Nolet. Yan, shoutout kay Nel Bais Ferrer. Yan, good morning. At sa ating 34 viewers na nandito. Yan, support po natin si Kasaka Vlog, oh. Siya po yung may-ari nito. At pinapunta tayo para mangisda. Mag-vlog na din. Dami po, oh. Tingnan nyo. Litaw-litaw yung kanilang mga ulo.
Ang ganito ko.
Makati ng tubig.
Uy.
Ano yan?
Kita.
Kanina pa yan nalalaki. Pero kanina meron kami nahuling bangus dito.
Bursi.
Burasi siya.
Daming bursi oh.
Ay, dito maraming biya, oh.
Oh. Nel, Bais Ferrer. Oh, marami dito. Fish pond po kasi ito kaya marami. Ayan. Ano, ang daming isda oh. Ito. Ito naman to. Keep on sharing yung live stream ni JOLLYBE TV. Sabi ni Sir Nolet. Yun, salamat Sir Nolet. Gataan masarap yan, biya. Sabi ni parin Jeffrey Manyo.
<laughs>
Ayan.
Pare.
Burasi, gusto pare.
Bursi.
Ano?
Pare mapugalo oh.
Ang lalaki ng mga burasi oh. Tingnan nyo, ang dami yung mga tilapia pa maliliit. Yan, mamamatay na lang yan.
Oh. Tayo.
Eh, ang dami oh. Tumatalon-talon.
Pero pinabuhay niyo yung bursi. Pinabuhay mo pa. Pinabuhay mo yung bursi. Hindi na.
Bali pa sila sa kabila.
Ito, kung ganito.
Ay, yan.
Burasi.
Kunin na ko, bigay namin. Bursi.
Inverter ang kuryente nyo, Lods. Opo, Jerome Nabal. Ay, ang lalaki niya, no?
Ang dami.
Ang lalaki ng ilang piraso yan, no?
Dami oh, ba?
Kunin ko. Isa, dalawa, tatlo. <laughs>
Yun.
Oh. <laughs> Kapag nabaon ka sa putik, hindi ka na gaano makagalaw. <laughs>
Tara.
Ayan, oh. Sarap nga nito ginataan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang lalaki, oh. Oh. Ay, dalag. <laughs> Huli kang dalag ka.
Uy!
Tatalon-talon ka pa. Ayan, oh. Pulot-pulot lang.
Sulit lang, wala yung putik.
Dami pong isda, oh. Kita nyo ba yung mga ulo-ulo na yan? Mga isda pero maliliit na.
Wala pa malaki uli.
Di na gaano makagalaw sa putik. Yan o, mga burasi. Kunin natin, pamigay natin sa daan. Tingnan nyo yung mga tilapia. Oh, lilit. Kung meron lang malapit na ilog dito, pwedeng pakawalan yung mga tilapia na to. Kaso malayo. Malayo to sa ilog. Hindi na makakarating.
Pala yan.
Sayang eh. No? Kung meron kang pala isda na maliit, pwede yan. Dami pa oh. Kaso maliliit na.
Wala tayong tilapia.
Ang nagpupulo siya lang tawag niya, no? Biya, ang dami oh. <laughs>
<laughs>
Pupulo niya yung mga biya doon. Pag talaga maaga akong magising. Laki. Mga bida. Oh, tatlo yan ah.
Ay.
Ano? Hindi ka na magalaw.
Dahil pa oh. <laughs> Nakita.
Dami pa yan. Meron pa rin malalaki.
Pre, ito apat.
Apat. Apat. Ay.
Kapag mo na maayos.
Ay, malalaki oh. Mga kabida oh. Wow. <laughs>
<laughs> Ba, ito ba dalahin?
Nanginginig yung pa ako.
Ha?
Nanginginig yung pa ako sa kuryente.
<laughs>
<laughs> Ah. Tingnan yung burasi. Burasing goldfish. Kung meron ka namang aquarium, pwede to. Ganda rin. Ano to? Abo. Oh. Ano po ba tawag sa inyo to, no? Na tawag ng biya sa inyo? Meron tawag diyan sa ibang lugar eh. Yung biya. Biya, yung malaking bunganga. Pero napakasarap niya. Ano tawag?
Makatawag na rin yung ilog ko yung sakali lang. Hindi maya oh.
Ayan na.
<laughs>
Kinukuha niya yung mga tag dito. Ay, video ko nga. Pakita natin. Dinadaklot lang niya yung mga biya sa loob. <laughs> Yan, may dalag sa likod mo, pre, oh. Ah. Yan, shoot na shoot, oh. Kay Sir Robert Garcia. Other shoutout naman sa Palawan. Tapag taga Pampanga ko rin. Palawan na ako makatuknang. Ayan, shoutout kay Sir Robert Garcia na aming kabalin. Hey, lagyan niyan, pre, no?
Oh.
<laughs> Ay, sige lagi. <laughs> Umakyat sila dito. Ayan, mga biya. Pagod na ako sa putik. Oh, ang daming biya yung nakakuli niya. Oh. Sa loob na, pumasok na, pre.
Pumasok na.
Yung iba siguro nakakain na yan, no?
Oh, labas na sana. Nahigop na sa
Nahigop na. Sino po na ako bigla? Yaman dari ang adobo rin biya, idol. Wa Sir Nel Vice Ferrer. Ampong kahit ang paksi sa gata.
Pare, bili mo na lagi lang tayo.
Hoy! Oo nga na. Lagay pala natin dito.
Ano na mo rin para
Dami din, oh. Oh. <laughs>
Hirap po. Ay.
Parang ka nang nagpupulot ng bato, pre, ha? <laughs> Dami sa loob, no?
Ah. Oh, mahina na. Mahina sana to.
Dami sa loob. Mga biya. Ano nyo? Oh, dami na yung mga biya dito. Tingnan nyo. Lalaki.
Ang dami na puno na yung timba kanina. Ang dami pa nakatlitaw. <laughs>
Marami pa rin.
Ha?
Marami pa rin diyan, no?
Maraming biya. Doon sa loob pre, ang dami. Kinakapa niya lang. Pero to, yung mga litaw na ulo na yan, mga baby na lang.
Una tayo tuloy.
Ang tilapia yan, oh.
Ay, biya. Yan.
Oh, biya, oh, sumalubong sa'yo.
Saan?
Uy, laki.
Ano tayo ito?
Uy. <laughs>
<laughs>
Maliliksi. Ha.
Wala pa. <laughs>
Sa mga nagtatanong, ito yung aming kuryente, oh. Inverter po siya.
180.
Yeah. DC 12 volts. Hindi ako makapag-concentrate.
Ay.
Sinisipon ako. Bigla ako sinipon. Ang pawis kasi likod, no? <laughs> Ito kasi kaya hindi gaano mamatay mag-ground yung mga tilapia kasi tubig alat siya. Ay sa bagay, yung inverter hindi naman pala. Hindi man tumatalabata yung tubig alat dyan, no?
Hindi. Yung kuryente ng ano lang.
Ay, Esther Balisi, shoutout watching from Manila. Yan, shoutout.
Kasi panalo ko pa eh.
Sa taas niya. Ah, kunin ko.
Maganda yan, patuyuin pa. Na.
Oo.
Para litaw na kagad.
Laki.
Dalag. Oh, laki ng dalag, oh. Nakahuli pa ng dalag si Parang Dennis, ah. Marami pa yung mga dalag kaso malalim pa.
Nakabaon.
Nakabaon sila. Ano to?
Ay. Ay, hindi ko mahuli-huli. Hindi yata ako marunong kumapa ng tilapia. Ah, uli. Yan, babaw natin para madali. Yan. Laki. Yan, patutuyin pa. Buti, alya pupukutan. <laughs> Hindi pinukot de. Kaso, maburak na eh, malalam na yung burak. Ay, ang dami niya, no? Uy, lima. Ilan yung pre? Uy. Ah, sarap niya, no? Isang ganyan lang, oh. Ang dami. <laughs> Oh. Biya, biya, biya.
Biya na.
Oh. Ano? <laughs> Sasawa ko pupulot ata, pare. <laughs> Pupunta na sa gilid, no? Yeah, shoutout kay Roswell Isip. Tapos kay Nico Flores.
Dami pa oh.
Oh. Yan, yung kuryente po sa amin, bawal lang sa mga tawag na to, ilog. Pero dito sa ganyan, fish pond, talagang kusa po nilang pinapatay itong mga tilapia kapag hindi na mapakinabangan, lalo na yung mga sobrang liit. Bawal naman po talaga yung kuryente sa amin, yung sa ilog yan, bawal yan. Pero kung malapit lang to sa ilog, no? Kunin natin yan, pakawalan natin. Sayang eh. Daming biya. Yan, pupulot na naman si Parang Dennis, oh. Pare, pare, paki-ground mo nga to. Oh, yan. Ito pala. Yan kay Ma'am Divina Palaw. Yan, shout out from California. Good morning po.
Oh, lalaki. Ang dami pa. Isang taon kasi ito na hindi na-harvest ng fish pan na to. Ayan, ang lalaki ng mga biya. Oh. Malaki pa sa daliri. Kunin natin to. Magpapahingang biya. Oh. Ah. <laughs>
Hindi ko makamaro na. Wala.
Maangat na sila, oh. Mamamatay na. Mamamatay na sila. Mamamatay na, nangihina na. Ito, ang dami, oh. Eh, hindi ko mahuli. Isa.
3.3, lalaki pag ito. Wow. <laughs> Ito pa. <laughs> Ayan oh.
Ito.
Sinasalok na ni <laughs>
Ito lang yan din naman niya alam eh.
Sinasalok na niya yung mga tilapia. Ibebenta pa rin kasi yan. Ay, ano yung pre? Kumulubog. Ang laki. Diyan. Wala nang bangos na. Pero, adiwa eh. Ay, kay.
Parang kaya eh, kaya yan.
Adiwa, kaya yan. Tagtagap mauli.
Ha?
Ayan mga kabido. Tatlo. Kadiwa. Baka ikay ito. Kuya Rex. O ikay. Eh, lalo. Namamatay na yung camera ko. Naginit na.
Ito nga pa.
Sige. Ah, lalaki. Yan o. Siguro nasa 3 kilo na yung mga nahuli natin.
Ano? Saan yun dyan?
Ha?
Eh?
Meron dito?
Oo.
Ayan, malalaki.
Lima yan, pre.
5. Bilangin ko. 1, 2,
Ito, apat ilalim mo pa.
3, 4.
Ito. Ito, dalawa.
Ay. Oo, 6. Ang laki. Ay, yan. Mas malaki to. Ha? Tilapia.
Oh. Mga biya oh. Ang lalaki nito.
Anim dalag.
Anim dalag.
Biya, dalag. Dalawang dalag yan.
Biya, dalag.
Ay, dalag pa ito.
Yeah.
Manginginig.
Ay, oo.
Meron pang biya dyan.
Ay, oo.